Fund o Pag-ibig Fund ang 22 million pesos na calamity loan sa nasa 1,500 members sa Bicol Region.
Yung pagkakilalang yan, ay hindi lang yung pagkakilala by name. Yan ay pagkakilala mismo sapagkat tinanggap si Kristo bilang Panginoon at Tagapagligtas.
But we should thank God that we were spared from the super typhoon. It's better to expect the worst and get little than expect little and get the worst. And good job din sa mga citizens na sumunod at nakinig sa paabiso ng ating mga leader.
Mamita Sweet.
Mamita. Oh, anyway.
Yeah, ano?
Anyway, anything.
Ano, di si Jan dakul kan ngaran mo. Si anyway, si anything, ano pa?
If God is love, is love dapat.
Nagdiriwang sa kanyang ika-51 taong anibersaryo ng katatagan at katapatan na nagmumula sa Diyos para sa mga Bicolano at sa mundo. Naniniwalang anuman ang kanyang sinimulan ay kanya ding kukumpletuhin.
Ang buhay namin nasa iyong kamay, kumikilos sa iyong gabay, bawat tagumpay, ikaw ang nagbigay.
Ito ang 104.3 The Way FM, himpilan ng Far East Broadcasting Company sa Bicolandia, kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Bawat tagumpay, ikaw ang nagbigay.
Ang oras po natin ay alas 6:30 ng gabi.
Madilim man ang landas na iyong tinatahak, muling liliwanag dahil sa Ama nating dakila. Makinig at sumubaybay dito sa Tanglaw sa Daan ng Buhay.
Magandang gabi muli sa bawat isa sa inyong nariyan. Nakikinig sa radio, yung mga nasa FB Live na nag-aabang, magandang gabi po sa bawat isa sa inyo muli. Ako po si Pastora Gigie Diasog.
At ako po si Joey Springael.
So kami naman ulit ang inyong makakasama sa gabi nito. Kayo muli nakikinig sa FEBC Bicol Station, 104.3 The Way FM. So, ayan. So ako ang magbabahagi po sa gabi ito. So, ang topic natin, ang walang pag-agam-agam o pag-alinlangan sa Diyos at sa Kanyang mga pangako.
Sige, matatagpuan po natin ito sa Hebreo 13 verse 6 hanggang 8.
Sabi dito, ano pa't ating masasabi ng buong tapang, ang Panginoon ang aking katulong, hindi ako matatakot. Anong magagawa sa akin ng tao? Alalahanin ninyo ang nangagkaroon ng pagpupuno sa inyo na siyang nangagsalita sa inyo ng salita ng Diyos at sa pagdili-dili ng wakas ng kanilang pamumuhay ay inyong tularan ang kanilang pananampalataya. Verse 8, si Jesucristo ay siya ring kahapon at ngayon, oo, at magpakailanman.
Amen. So yun, ano? Ang sabi dyan, walang pag-agam-agam na masasabi natin. Ang Panginoon ang tumutulong sa atin. So ang bawat tao ay mayroon tayong damdamin. May pag-iisip, may takot sa buhay, may pagpangamba na ito ay mahirap o sa bawat, hindi yung ano, kahit anong kalagayan, mahirap o mayaman man, nagkakaroon tayo ng pagkatakot o pangamba. May kanya-kanyang damdamin at dahilan bilang tao. Normal tayong nabubuhay sa mundong ito dahil naunawaan natin o alam natin na walang permanente sa mundo. Sa mundong ito, lahat ay pansamantala lamang. Ang tao ay parang damo o bulaklak sa parang. So, ganun ang buhay natin dito sa lupa. Kaya kung tayo nag-aalala, napakaganda kung may Diyos tayo. Napakaganda na alam natin ang salita ng Diyos at ang kanyang mga pangako. Kasi kung tayo, bilang tao na nilikha niya, pansamantala lang dito sa mundong ito, pero ang salita ng Diyos ay di po iyan nawawala. Nandyan lang lagi siya. Kaya basahin natin yung Unang Pedro. Ano ba ang sinasabi doon? Unang Pedro 1, chapter 1, verse 24.
Sabi dito, sapagkat ang lahat ng laman ay gaya ng damo, at ang lahat ng kanyang karangalan ay gaya ng bulaklak ng damo. Ang damo'y natutuyo at ang bulaklak ay nalalanta.
Ayan. Ano ba ang pinapaalala sa atin ni Apostol Peter dito? Na tayo mananampalataya, everything in this life, position, accomplishment, money, house, ano ba man ang mayroon tayo, mawawala po ang lahat ng yan. Kaya yun ang sinasabi ni Apostol Peter na para tayong damo ngayon, Ano ka pa? Ano ba tawag yan, Sister Joey? Sariwa.
Sariwa.
Sa araw ng bukas, malamang lanta ka na. Ganon din yung bulaklak.
Lanta na.
Napakaganda. Bakit hinantulad tayo ang buhay natin sa isang bulaklak? Kasi napakaganda ng mga bulaklak. Pero kinabukasan nalalanta. Ganon po ang buhay natin sa mundo.
Ibig sabihin, lahat ay lumilipas. Walang permanente.
So wala. Walang permanente na mayroon tayo. Ang permanente lang ang Diyos at ang kanyang salita.
Amen.
Kaya lahat yan temporary na kung ano ang mayroon tayo. Kaya wag nating hayaan na yung mga mayroon tayong tinatamasa magamit. Na magmayabang, mayroon tong pride, mang-api ng kapwa. Yung salita ng Diyos ang panghawakan natin bilang mananampalataya. Kung na-bless ka, salamat sa Diyos. Kasi nararanasan mo yung mga ganyang bagay. Pero tatandaan natin, kahit ano man ang tinatamasa natin, tandaan lang po natin, hindi yan forever. Kasi temporary po ang lahat na yan. Ang original talaga, yung everlasting life na regalo ng Diyos. Only the Word of God will remain in the eternal life. Kanino? Kay Christ.
Yes.
No? Kaya, napakaganda yung mga pangako. Huwag nating ibaliwala ang mga pangako ng Diyos kasi totoo po yan lahat. Gagawin ng Diyos yan doon sa mga anak niya na nagpapatuloy na sumusunod. Kaya minsan tayo nagugumon tayo doon sa ano ba pinakamadaling salita no, na puro na lang tayo hanap buhay. Puro na lang tayo mga gawain. Nakalimutan na natin yung ating katawang ito. Kailangan nating alagaan. Unang-una, kailangan natin magtiwala sa Diyos. Yun ang wag nating aalisin. Ano man na bagay, ipagkatiwala lahat natin sa Diyos. Mayaman ka man, mahirap ka man, pagkatiwala natin sa Diyos. Kasi hayag at lantad sa Diyos ang laman ng puso't isipan natin. Tingnan natin sa Roma 15:13.
Sabi dito, puspusin nga kayo ng Diyos ng pag-asa ng buong kagalakan at kapayapaan sa pananampalataya, upang kayo'y managana sa pag-asa sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo.
Yun, lahat tayo mayroon na nun. Sa bawat isa, mayroon tayong banal na Espiritu. Ang Diyos ang tumawag sa bawat isa sa atin. Hindi yan aksidente. Pinili ka. Siya ang mismo ang gumawa ng paraan upang tayo'y magtiwala at manampalataya sa Kanya.
Amen.
Na sa bawat buhay natin, lagi nandyan ang banal na Espiritu. Na nang tanggapin natin si Christ as our Lord and Savior, yung banal na Espiritu nakatira na po yan sa atin. Di na yan umaalis. Kaya lang nangyayari, bakit nanghihina? Kasi nadadaig ng ating katawang lupa, tinatamad na tayo. Or nadadaig ng ating mga laman ng puso natin. Ano ba yung mga laman ng puso natin? Yung priority natin. Minsan nadadaig po yun kasi yung mga priority natin, yung mga makamundong bagay o mga material na bagay, wala pong masama doon. Dahil kailangan natin yan. Kailangan natin ang pera. Pero kailangan po mabalansin natin. Kaya ang akala natin yung pangako ng Diyos sa pinangahawakan natin ay mangyayari pa. Pero po, dapat, sabi nga, di ba, Sister Joey, seek first the kingdom of God and His righteousness, and may pangako sa dulo, all things shall be added. Oo. Kaya sabi nga, huwag mabalisa sa ating kakanin, sa ating inumin, ni sa ating daramtin. So, ipagkakaloob ng Diyos yan sa lahat ng talagang buong puso nating sinusunod ang ating Panginoon. Kaya hindi dapat tayo nag-aalala. Huwag tayo mag-agam-agam. Gagawin ng Diyos yan. Depende po yun sa mga puso natin pagdating sa paglilingkod natin sa Panginoon. And pangalawa, hindi dapat tayo mag-alinlangan sapagkat ang Diyos ang nangako ng walang hanggan sa atin. Tatagpuan po natin yan sa Santiago 1:17.
Ang bawat mabuting kaloob at ang bawat sakdal na kaloob ay pawang buhat sa itaas na bumababa mula sa Ama ng mga ilaw na walang pagbabago ni kahit anino man ng pag-iiba.
Amen. So, ang kaloob na mula sa mabuti ay ganap, ay mula sa langit. So, tapat ang Diyos sa kanyang pangako sa bawat isa sa atin. At hindi po siya nagsisinungaling. Gagawin niya po yon. Depende po yon sa ating pananampalataya, sa ating pananalig. Kaya sa buhay natin bilang mga mananampalataya, marami man tayong nararanasan, lagi natin ipagkatiwala. Huwag tayong mag-agam-agam. Huwag tayong magdududa. Ano ba ito? Gagawin ba ito ng Diyos? Itong nararanasan ko? Tutulungan kaya ako ng Diyos? Ang sabi, di ba? Tingnan mo nga, Sister Joey, sa John 16:24 yata.
John 16:24.
Hanggang ngayo'y wala pa kayong hinihinging anuman sa pangalan ko. Kayo'y magsihingi at kayo'y tatanggap upang malubos ang inyong kagalakan.
Yun. So, kailangan pala humingi, Sister Joey. Pero ang sabi diyan, humingi sa pangalan.
Sa pangalan niya.
Oo, sa pangalan niya. At sabi diyan, yung may pasasalamat na paghingi. So, ayan po, ano. Kaya, sa ating bilang mga mananampalataya, yun ang nais ng Diyos. Na magtiwala, manalig, at sampalatayanan natin ang kanyang mga pangako sa atin. At yung last doon, sumunod po tayo. Marami man, hindi tayo, sabi ko lagi kong sinasabi, hindi tayo exempted. Kasi nandito pa tayo sa katawang lupang ito. Hindi naman pwede na sila binabagyo, tayo hindi binabagyo. Kasama tayo. Pero yung protection ng Diyos nandyan sa atin. Kaya huwag tayo mag-alinlangan. Magpatuloy tayo. Kasi yung pangako ng Diyos na, yan ang inaantay natin lagi, yung pangako ng Diyos na buhay na walang hanggan. Pangako niya yun eh. Sampalatayanan natin. Hindi lang sampalatayanan, lakaran natin yung pangako na yun na buhay na walang hanggan sa piling niya. And lastly, sabi doon sa Unang Pedro 2:9,
Datapwat kayo'y isang lahing hirang, isang makaharing pagkasaserdote, bansang banal, bayang pag-aaring sarili ng Diyos, upang inyong ipahayag ang mga karangalan niyaong tumawag sa inyo mula sa kadiliman hanggang sa kanyang kagilagilalas na kaliwanagan.
Amen. So, tamo, siyang humirang. Hindi basta-basta ang pagkapili po natin. Hindi aksidente. Di ba? Ang sabi diyan, saserdote na tayo eh. Isang bansang mahalaga sa Diyos. Kaya hindi ka, ikaw na nakikinig, hindi aksidente. Pinili ka ng Diyos. Ikaw na nanonood saan ka man lugar naroroon. Hinirang ka ng Diyos. Niloob niya na makarinig ka ng kanyang salita. Upang maging malakaran tungo doon sa kagilagilalas na kaliwanagan na pangako ng Diyos sa atin. Okay, magandang gabi sa inyong lahat at makakapakinig po tayo ng isang awit.
Kung sino sa inyo may anting-anting, ilabas nyo na para kayo makabunot ng jackpot. Sabi ko, "Di namin kailangan ng anting-anting. Ang kailangan lang namin si Lord na nang bahala."
Ako po si Gina Hinovi, 53 years of age. Nakatira po ako sa Purok Pagkakaisa, San Pablo, Tacurong, Sultan Kudarat. May asawa po ako at isang anak. Ang trabaho ko po ay nagatindera dito sa palengke. Nakilala ko po ang DXKI sa pamamagitan yung kapitbahay namin po. Yung mister ko nagalaba sa labas. Narinig niya yung kapitbahay na nagapa-sound Word of God. Tinawag niya ako, sabi niya, "Ga, pakinggan mo, pakinggan mo ang DXKI." Nung napakinggan ko, totoo nga, Word of God, di, nagbili agad ako ng radyo. Before kasi, grabe ang struggle, ang problema ko kasi ang pwesto ko kasi noon dyan sa gitna, lima ang pwesto ko. Tapos, nagganyan gud ako, na-down. Nung na-down ako, di siyempre, nasa stage of depression ako noon na time. Parang gusto na magpakamatay, mga ganun. Gusto mo lang magkulong. Ayaw mo makakita ng mga tao, kahit mga friend mo, hindi gid ako makausap. Tapos, yung time na yun, every time na nakakarinig ako ng Word of God, yung parang iba ang dating gud sa akon. From 5 a.m. to 9 p.m., kung may ma-miss ako, parang hindi ako kontento. Gusto ko talaga makinig ng makinig ng DXKI. Kaya diyan gani ako natututo makamemorize ng mga verse. Dati hindi man, wala man ako alam sa Word of God, kahit Bible, wala talaga ako alam. Unti-unti, may nababago sa akin. Kumbaga, yung hope gud napuyatan ko yun. Kasi sabi nga doon sa DXKI, Jeremiah 29:11, "For I know the plans I have for you, plans not to harm you, but plans to prosper you, plans to give you hope and future." Ay, yung time na pandemic time, di ba walang-wala kami lahat? Pinaalis ako sa bahay ko. Parang nagalit yung nakakuha ng bahay. Pinaalis agad-agad ako. Iyak ako ng iyak sa harapan niya. Nakipag-bargain ako. Di talaga siya pumayag, pinaalis ako. Pero may mga purpose talaga si Lord kasi sabi niya sa Mateo 8:28, "All things work together for good and those who love God and called to His purpose." Kasi yung time na pinaalis ako, maraming nagtulong sa akin. Si Lord ang nag-provide. Nakapatayo ako doon ng bahay sa tulong-tulong. Tapos, yung lupa naman, 180 square meter, napalitan din ng doble pa, 450 square meter. Sabi niya, guys, sa Luke 4:19, "God will provide, God will supply." Di ba? Kung ano man ang mga plano nyo, kung ano man mga gina-desire ng heart nyo, ibibigay ni Lord. Basta naga-obey lang. Naga-obey ka lang sa Kanya, faithful ka lang sa Kanya. Imagine, ang sabi ko lang, ang, "Lord, bigyan mo kami ng Kabuhayan Showcase." Pero ang binigay, pwesto. Milyon man magbili nito, milyon. 1 week pa lang kami nag-open, binigay agad ni Lord na hindi ko man hiningi. Nung nag-open kami ng pwesto ni Chaberly, after 1 week, may naghanap sa akin na, "Jean, ipasok ko ang pangalan niyo ni Chaberly sa City Hall kasi Yung ang may-ari nito, mayor, di para wala issue gud, ibinalik niya ito sa City Hall. Gipa-raffle sa lahat ng mga nagarenta dito sa loob ng palengke. Pinapunta na kami dito sa supervisor's office. Tapos nagsalita yung taga-supervisor, sabi niya, "Kung sino sa inyo may anting-anting, ilabas niyo na para kayo makabunot ng jackpot." Sabi ko, "Hindi namin kailangan ng anting-anting. Ang kailangan lang namin si Lord na nang bahala sa amon." Yun lang sinabi ko. Nung ako na tinawag na, "Ah, Lord, ikaw nang bahala." Pag-countdown, sabay-sabay nag-open. Totoo, congratulations talaga. <laughs> Imagine, maliit yung pwesto ko sa gitna. Ngayon, naging malaki. Concrete pa. Sabi ko, "Lord, ang bait mo talaga sa amin," sabi ko. Ngayon, marami akong nabigyan dito na radyo para lang makinig ng DXKI. Kasi gina-share ko kung anong feeling ko gud na nakikinig ako. Gusto ko maramdaman din nila ang feeling ko.
Sige po, manalangin po tayo. Amang Diyos, dakila ka at makapangyarihan sa lahat. Panginoon, salamat sa araw na 'to. Muli, pinag-ingatan mo kami makarating sa lugar na ito upang ibahagi, Panginoon, ang iyong mga salita. At mapagpala, O Diyos, ang mga taong nakikinig at nanonood ng programang ito. Lord God, salamat po, Panginoon, na kami pinili mo, hinirang mo, Panginoon, para sa purpose mo, O Diyos, para sa ikaluluwalhati mo, Panginoon. Kung kami lamang ay mananampalataya at susunod sa iyo, mangyayari, Panginoon, ang mga bagay na ipinangako mo sa amin, Na patuloy naming karapat-dapat na panghawakan at sampalatayanan, pagkat ikaw ay tapat na siyang nangako.
Amen.
Salamat po, O Diyos, sa pangalan ni Jesus. Amen.
Okay, magandang gabi po sa lahat at may announcement po tayo. Yung ina-announce lagi po na seminar na dapat naganap po ito ng November. So na ano po ito ng December 13. Dito po yan sa The Way, second floor po. So yan ang ating speaker dyan ay si Reverend Hel Balignasay. So maraming nakakakilala din sa kanya. So mark your calendar po, December 13. So yan po. At pero magpagsa pa. So malapit na po yung Albay Prayer, Provincial Prayer Gathering po. Sa linggo na po yon. So ilang araw na lang. Invited po ang lahat. Ito ya, magsisimula po itong alas 8 hanggang alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon po. At ito po ay sama-sama na gawain bilang pasasalamat po ng simbahan ng probinsya ng Albay sa pag-iingat sa atin. Isang pagsamba, isang panalangin at isang pasasalamat ng simbahan. Yan po, November 30 po yan, sa Sunday Astrodome po yan. At magkakaroon ng motorcade. Ang motorcade po ay yung sa Daraga po, mag-wait tayo sa Sa Duterte Road, doon na tayo mag-iintay. Hintayin natin ang galing 3rd District. Yan. Yung 7 ang wait, ang hintayan natin kasi 8 magi-start na po yung gawain sa Astrodome.
Anong oras yung, Pastor?
At yung sa 3rd District naman, mag-aantayan sila yung mauuna, yung taga galing Tiwi, Tabaco, yung dadaanan Malilipot, Bacacay, mag-iintayan po sila. Kaya yon po, yung mga ano, mag-wait po kayo dyan sa mga nakatukang lugar na iintayan natin. So yan po, invited po ang lahat. EPPG, Albay Provincial Prayer Gathering, November 30 po yan. So yan, magandang gabi. Sana nandyan na mga nakikinig sa atin. Sister Gina, talagang avid ano yan. Si Sister Si Sister Wilma.
Always present. <laughs>
And yung nabigyan namin na binigyan kami ni Ma'am Ebet ng radio, may binigyan po ako dyan sa Maruroy. So yan, si Sister Lita at si Nanay Isa. Magandang gabi. Yung radyo kasi nila, hindi makita yung ano, <laughs> yung 104.3. O yun, sabi ko, bibigyan kita. Kaya sa lang, yung kanyang kapatid, sabi niya, baka pastora, mayroon ka pa. At yung kanilang labandera humihingi din. Sabi ko, tingnan natin. So, yan po. God bless, makakapakinig na po sila ng programa natin. So, yun lahat po. Patuloy kayong makinig ng Tanglaw sa Daan ng Buhay. Lunes hanggang Linggo po yan. Iba-ibang makakasama niyong mga pastor. At live po yan sa FB and sa radio po makakapakinig kayo. Yan. Magandang gabi din po dyan sa Kilicao, yung aking ano, avid na tagapakinig, nanonood dyan. At si Sister Jocelyn din, nakikinig sa radio. At yung iba pa natin, yung nakakarating na tayo kung saan-saan. Maraming salamat po sa lagi sa pag-aabang ninyo ng programang ito na talagang malakaran po natin yung pinapagawa sa atin ng Panginoon hanggang makamtan natin yung buhay na pangako niya sa atin. Lagi po lang tayo manalig at manampalataya. Lagi ko pong sinasabi na ang pakikinig, ito ang nagbibigay sa ating kalakasan. At marami po, kanya-kanya tayong nararanasan. Kayo, ako, Sister Joey, marami tayo, hindi tayo exempted dyan eh. Kasi kung di tayo dadanas ng pagsubok, di natin mapapatunayan, ay, totoo ang Diyos. Buhay ang Diyos. Tama yung kanyang salita. Kaya patuloy po tayong makinig ng programang ito. Sister Joey, may mga babatiin pa, meron pang mga humabol.
Binabati ko yung aking pamangkin, si Chloe Bernadette at si Naven Esplana. Nanonood sila palagi.
Si Charito. Yung kapatid ni Sir Joey.
Taga Washington.
Makakarating na tayo sa malalayo. Kaya sabi niya, "Pastora G, batiin mo kami." <laughs> Ako sabi ko, "Huwag ko lang makalimutan." Yung mga dyan sa Ormoc, Leyte po, magandang gabi. Ingat-ingat tayo kasi mayroon na naman daw.
Tayong taga Cebu.
Oh, sa Cebu din. Sa Masbate, Sir Joey, sa Masbate. At yan din sa Pitogo, Quezon. Magandang gabi dyan sa aking mga <laughs> kaibigan. Eh, Pastora, batiin mo kami. Ayan. So, ayan, nakakatuwa. Lumawak na yung prayer. Lumawak pa yung ating sakop na panalangin na maipanalangin sila. Magandang gabi po sa bawat isa sa inyo. Ang aming nakasama po sa hapon na ito, si Don Ramon. Ang napakabait na Don Ramon. Eh, si Prinsipe Bob, pagpasok ko, yun ang naalala ko. Kaya akala ko si Bob, si Don Ramon pala. <laughs> Kaya yan, magandang gabi po. Patuloy po tayong makinig ng salita kung nais natin lagi magkaroon ng kalakasan sa araw-araw. So, iba-ibang mga salita ng Diyos ang ating mapapakinggan. So, magandang gabi po sa bawat isa. God bless!
God bless!
Aking buhay, na gabay sa landas ko.